Guys, ayan yung ano, oh, bell pepper. Ang galing ng pagkagawa nila, no? Ang galing, no? Oh. Bali ito, yung green, tatlo, $5. Tapos, itong pula, dalawa, $3. Pero ang lalaki siya. Ang lalaki, oh, grabe. Ang laki ng bell pepper nila. Tapos, itong ano, itong dilaw, dalawa din, $3. Orange bell pepper. Yan. Oh, hi. <laughs> Ano? Pero matamis to. Ay! Ito pala yung yellow bell pepper. Ito. Ignorante ang lola niyo. Ito. Yellow bell pepper siya. Tapos ito yung orange. Wow. It's too big. Diba?